Hello guys. <laughs> Andito na kami sa supermarket, guys. Yung mga amo ko maliit. Bibili sila ng ano. Chips. Just one only? Yeah. Hurry so you choose what you want. It's me. Okay, okay. Guys, marunong na magbilang yan. Yang baitong bata na to. Kasi yung laman ng bus card niya, binibilang yan. Kasi may mga laman yan. Kasi tulad ngayon, bakasyon, namimili sila. Dinadala nila yung bus card nila. Yan yung amo ko guys, dalawang mga ano, makukulit. You like you guys? Dito kami sa may parking shop. Uy, Harrison! The food! You take as me. I buy first. Mayroon kasi ditong sinamon na gustong gusto ko talaga siyang bilhin. Wala, wala, ano. guys masarap yung bread nila dito wala na yung cinnamon guys ayan yung mga amo ko talagang kain kain talaga sila pag nasa labas oh. because why you not choose the small one <laughs> <laughs> yung mataba panay kain lang talaga yan okay. let's say hi everyone it's me a talk hey, Harrison <laughs> <laughs> panay lang talaga lang talaga yan guys yung tabatsing na yan <laughs> mahilig sila sa ano sa mga hayop Guys, ayaw, kaming park Kasi sobrang dami sa kabila. ayaw, dami ayaw, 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 pag 5.30 na sobrang init pa kasi dito Esme Esme Harrison yeah okay you take the Harrison the bus card and give me Coco! Harrison! Ayan guys, naglaro sila. Mas gusto nila dito kasi ano, konti lang yung tao. Sobrang init pa kasi. Ayaw pa umuwi. 5.30 na pero sobrang init pa. Where's me? Harrison! Dito sa school nung batang lalaki. Parang na-miss ata niya. Dito siya nagano K1, K2, K3. Gusto niya dumaan dito. Ay, malayo na yung nilakad namin. Guys, parang probinsya kasi. Tingnan mo yung mga bahay maliliit. Oh. Parang nasa ano ba? Yung parang sa Barrio Barrio. Ano to eh, yung lugar dito parang ja yeah, just walk. Then guys, oh, parang nasa probinsya. Guys, parang nasa probinsya ba? Maliliit yung ano? Yung bahay. He. Esme. Tapos maraming mga puno, parang nasa ano nga? Yan. May mga tanim-tanim, oh. Pundok talaga siya, guys. Ayun, oh. Yung nakabako dyan, daming mga puno. Harrison! Harrison! Ayun guys, oh kahit mga ganyang ano lang ba, maliliit na space, dami siyang mga tanim. Ayun oh so, sa loob oh, parang bundok. <laughs> May kubo din doon. Ayun. 'Yan 'yung maliliit na bahay. Parang ano din siya, probinsya ang dating, maliliit lang. Wait for me. Wait for me. I don't know. Harrison know that one. a police car. Guys, nandito kami dumaan sa ano, maliit na eskinita. Harrison! Harrison! Guys, okay, you pray? Tagdasal sila. Let's go. Bye bye. Marunong din pala magdasal, guys. Yan, maliliit lang ang bahay dito. Ganyan lang siya, dalawang palapag. Ano to eh, uh, old type pa. Parang probinsya ba guys? Ayan na oh. Parang punta ka lang sa mga barangay-barangay sa atin.

Yeah, oh, go home Auntie, yay! No, no people inside No, no, no people inside Yan, guys Ano siya? Maliliit na bahay lang Next time you go there, okay? Why? I cannot go No problem Pakidakat na lang kami, guys Iwan siya, okay? Kasi itong mga bata ayo pang umuwi. Mag-6 na kaya. Kasi mainit makasi. Oh, We. I later the drinks. Guys, oh, and na kami sa. Drinks? Yeah. Drinks? Drinks? Some you? Ha, police don't know te okay Ha, police ay dio bai you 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 can You. give me passage yeah use your bus card okay like ha eh huh? hey, Harrison i want them. now now okay. Guys, okay, oh, malambig wow. dito kasi ano madaming puno Audjun mo. Okay. Harrison. You hold with this me, okay? <laughs> Guys, pagod na sila, oh. Ya, <laughs> ya, ya, Pagdating dito, liguan, pakainin. Iya. Yeah. So, isa So, if you go there, you just buy coffee, or snacks.

ambot na mo isme. For to the pies and And guys, mga amo ko. Masaya na sila kasi nakabili na naman ng drinks. Esme! Hmm? Hi! <laughs> How you say hi! Everyone? Hi! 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 ito una na yung mataba kay pinagalitan ko nauna na siya nauna na kasi pinagalitan ko Harrison, the last time you see the two dogs there? ha? Huh? ask me wait Harrison, have two friends dog there I will check now. Cook away. Guys, oh, may kubo-kubo din sila dito. Cat or dog? Ah. Uh, dog? Dog. dog? Dog and the cat. Cat? Oh yeah, just for for the, the cat and the dog. Oh let's go home now. I don't know, you ask Harrison. It's what friend. The dog. Dog or cat? It's hey, a let's go now. auntie have so many white. Guys, then come here. Boy, oh, you try it na. All the garbage there. Before you go up.